Isa-isa nitong si dating Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo, ang kanyang mga kamalian sa sinumpang salaysay nitong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Ang mga naturang kamalian, ayon kay Panelo, ay tiyak na wala hong bigat sa korte. Una sa listahan ay ang sinabi nitong si Garma na tinawag siya ni dating Pangulong Duterte noong May twenty sixteen. O tinawagan siya nitong si dating Pangulong Duterte noong May twenty sixteen. Ayon kay Panelo, questionable ito dahil sa posibleng hindi na pana- o nahalal itong si Duterte noong panahong iyon. Pangalawa rito ay ang sinabi nitong si Garma na hindi siya bahagi ng Davao Model na ginamit sa drug war sa national level. At tanong tuloy nito si Panelo, paano alam nitong si Garma ang detalye ng Davao Model kung hindi siya naging bahagi nito? Tinukoy din nitong si Panelo ang ilang beses na pagsasabi nitong si Garma ng mga katagang narinig niya o sinabihan siya habang isinasalaysay ang kaalaman niya sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Attorney Panelo.
If you will examine the affidavit, you will discover na ang tingin ko as a lawyer, this was craftily made by a lawyer para yung namimilit kay Royina Garma na ituro si Presidente at siraan si Presidente, eh, pinagbigyan niya, but at the same time, eh, yung kanyang affidavit will never stand in court. Number one, sabi niya, tinawagan daw siya alas singko ng umaga noong May sixteen, ano, rather, noong May two thousand sixteen. Noong May, eh hindi pa siya presidente noon. Baka hindi pa siya nahahalal noon eh. Either before election yun or after election, but whichever, he has not, he has not become the president. That raises immediately the probability that the event never occurred. That's number one. Number two, according to Royina Garma, hindi siya kasama doon sa Davao Model. Katunayan, nung uh, iniimbitahan daw siya, tinanggi niya. Madaling sabi, if she's not even a part of it or was never a part of it, how in the world can she know about the details of the so-called Davao Model Plan? Pangatlo, mm-hmm. sangayon sa kanya, yung mga dinidetalye niya, sabi niya, it was conveyed to me. I was informed. I overheard. Madaling sabi, puro hearsay. Wala siyang personal
Naniniwala ang batikang abogado na lahat ng ito ay nagpapatunay na pinilit o tinakot ang dating Criminal Investigation and Detection Group official bago ang kanyang mga testimonya. Giit pa nitong si Attorney Panelo, kasalukuyang nakadetene itong si Garma at ito'y maaring nakapagkompromiso sa kanyang mga testimonya kaya tuluyan siyang bumaliktad.